Magandang araw sa inyo. Kayo ay sa mga hindi pa po nakakakilala nito, ito ang bahay ng kurukya. Ito pong kurukya ay isang uri ng hayop o parang ano kabilang sa kulisap. Ayan o. Yan, basta hinipan nyo yung bahay ng kurukya, makikita nyo dyan yung laman. Lilitaw yan. Yan, nakita nyo yung bahay. Yan o, oh. Ibig sabihin palatandaan dyan ay may, may nakatirang kurukya. Oh, gusto nyo makita, ito ang itsura ng kurukya. Yan. Ayan, nakahuli ako. Yan, hinipan. Oh, nawala. Ayun oh. Nakapasok ulit siya sa buhangin. Ayan oh, nalaglag lang siya, nakapasok na siya.